Samahan niyo akong balikan ang ating kasaysayan at alamin kung kailan nga ba natin tunay na nakamtan ang kalayaan. Isa sa pinakaunang tinuring na araw ng kalayaan ay ang petsang April twelve, eighteen ninety-five. Nagsimulang pumasok ang mga Kastila sa Pilipinas taong fifteen twenty-one sa pangunguna ni Ferdinand Magellan. At dito'y sinimulan tayong dahan-dahang sakupin. At sa mahigit na tatlong daang taon, ang Pilipinas ay tinuring na bahagi ng lupaing Espanya. Dito na nga lumitaw ang ating pambansang bayani na si Jose Rizal at minulat ang mga Pilipino sa pananakop ng Espanyol. Dahil sa pagkamatay ni Rizal ay nabuhayan ng loob ang mga Pilipino para maghimagsik at bawiin ang ating kalayaan na ninakaw sa atin sa mahabang panahon. April twelve, eighteen ninety-five, sa isang kuweba sa Montalban, Rizal, ay binuo ni Andres Bonifacio ang Katipunan at sinulat niya sa pader ng kuweba ang mga salitang Viva la Independencia Filipina o Mabuhay ang Kalayaan ng Pilipinas. Dito na nga nagsimula ang paghihimagsik ng Katipunan na may layuning palayain ang Pilipinas mula sa pananakop ng Espanyol. Ngunit bakit nga ba June twelve natin pinagdiriwang ang Araw ng Kalayaan? Dahil sa tulong ng Amerikano ay nagtagumpay ang paghihimagsik ng mga Pilipino laban sa Espanyol. Kaya naman, June twelve, eighteen ninety-eight ay winagayway ni Emilio Aguinaldo sa kanilang tahanan sa Kawit, Cavite ang watawat ng Pilipinas at prinoklama itong araw ang kalayaan. Ngunit hindi ito kinikilala ng mga Amerikano na ang tunay nilang layunin sa pagtulong nila sa pakikipagdigma sa Espanyol ay upang mapirmahan ang Treaty of Paris o Kasunduan sa Paris, kung saan nakalagay dito na binibili ng mga Amerikano ang lupaing Pilipinas mula sa Espanyol sa halagang twenty million dollars. Bagamat nakalaya na tayo sa mga Espanyol ay nagsimula naman ang panibagong pananakop ng mga Amerikano sa ating lupain. Dito na nga nagsimula ang Philippine-American War kung saan mas marami pang namatay kaysa sa pakikipagdigma natin sa mga Espanyol. Sa laban natin na ito ay nagkaroon tayo ng magigiting na mga general. Isa na dito ay si General Luna na ang ambisyon ay palakasin ang sundalong Pilipino upang makasabay sa mga sundalong Amerikano. Ngunit pinapatay siya ni Emilio Aguinaldo sa takot na baka mapalitan siya bilang Pangulo ng Pilipinas.
Isa din sa magiting na general sa pakikipaglaban sa mga Amerikano ay si General Gregorio del Pilar na namatay din sa kalagitnaan ng digmaan para makatakas si Emilio Aguinaldo. Nahuli si Aguinaldo ng mga Amerikano sa Isabela at binalik sa Maynila para manumpa ng katapatan o allegiance sa Amerika, na siyang simbolo na rin ng pagkatalo natin sa digmaan. Dahil dito ay nanatili ang mga Amerikano ng mahigit apat na pung taon pa at sa ilalim ng Tydings-McDuffie Act ay pinayagan tayo ng mga Amerikano na dahan-dahan na magtayo ng sarili nating gobyerno sa loob ng sampung taon. Dito nga naitayo ang Commonwealth of the Philippines at bilang pagtupad sa kasunduan, makalipas ang sampung taon, July four, nineteen forty-six, ay tuluyan na tayong binitawan ng mga Amerikano. Itong petsa na nga na ito, July four, ang kinikilala bilang ARAW NG KALAYAAN. Ngunit taong nineteen sixty-five ay binalik ito ni Pangulong Diosdado Macapagal sa June twelve dahil ang July four ay araw din ng kalayaan na ipinagdiriwang ng mga Amerikano. Hindi man naging ganon kalinaw kung kailan nga ba tayo tunay na nakalaya, ngunit maliwanag sa bawat isa sa atin ang tunay na kahalagahan ng ARAW NG KALAYAAN. Sa dami ng lahi na gustong angkinin ang Pilipinas at sa dami ng nagbuwis ng kanilang buhay, makamtan lang natin ang ating kasarinlan ay tunay ngang maswerte tayo sa ating lupang sinilangan. Naway nagustuhan mo ang ginawa nating pagtalakay, kaliwanag. Huwag mong kalimutang mag-like, comment at i-share ang ating video para marami pa ang maliwanagan. Hanggang sa muli, ito nga pala
Si The Good One P H, maraming salamat.